Formal nang sinimula naman ang pulong ng House Committee of the Whole upang talakayin ang resolution of both houses kung saan nakalatag ang mga probisyong target na amyendahan sa saligang batas. Yan ang ulat ni Luisa Erispe.
Ito lamang ang pakay natin, ekonomiya, hindi politika.
Yan ang tiniyak ni House Speaker Martin Romualdez na laman ng Resolution of Both Houses Number seven o R B H seven na target amyendahan ang economic provision ng saligang batas. Sinabi ito ni Romualdez sa pagsisimula ng Committee of the Whole ng Kamara ngayong araw. Giit ng mambabatas, iisa nga lang ang laman ng R B H seven sa R B H six ng Senado. Hinggil ito sa foreign ownership, sa public utilities, basic education at advertising industry.
Malinaw po sa ating lahat ang misyon natin ngayon. Baguhin ang ilang economic provisions na pumipigil sa pagpapasok ng mga negosyo mula sa ibang bansa. Mga negosyong lilikha ng trabaho at magpapasigla ng ating ekonomiya.
Hindi naman nakumpleto ang mga kongresista ngayong araw. two hundred seven lang ang dumalo. Kaya lang, hindi na nga kumpleto at hindi pa man nagsisimula ang talakayan sa R B H seven, nagkaroon na agad ng mainit na sagutan sa pagitan ng ilang mga kongresista hinggil sa rules at procedure.
Procedure nga lang po yung tinatanong ko. You have to
There, there is an obje- Mister
Uh,
answer po yung tinatanong ko, no?
Speaker, there is an objection. May, may I ask that it, there, that, sige
Kasi as if, Mister Speaker,
okay, uh,
there's a
yung
Representative Floor Leader.
division.
amendment sa Constitution parang ginagawa lang natin simpleng bill.
Representative Castro.
She is simply asking for a clarification on certain procedural matters.
Isa rin sa naging malaking tanong sa simula, pasok na nga ba bilang Constitutional Assembly ang ginagawa nilang deliberasyon?
You can say that we are a constituent assembly or a legislative body, but in either case, we are acting on the basis of our constituent power.
This uh, Committee of the Whole can never be considered as a constituent assembly. A constituent assembly is an assembly of senators and representatives supposed to propose amendments to the Constitution.
Dalawang beses naman nasuspend ang pagdinig bago nagpatuloy ang talakayan at tinawag ang mga resource speaker. Sa mga dumalo, Ibon Foundation pa lang ang resource speaker na hindi sang-ayon sa economic cha-cha. Hindi naman agad natapos ang talakayan, pero inaasahang hindi ito ang huling pagdinig ng Committee of the Whole para sa R B H seven dahil inaasahang tulad ng rules ng committee hearing, dadaan pa ito sa first, second at third reading at pagbobotohan sa plenaryo. Sabi naman ni Deputy Speaker David Suarez, Wala man silang timeline, target na nilang matapos ito ngayong taon para hindi maisabay ang plebisito ng COMELEC para sa Economic Cha-Cha sa twenty twenty-five national at local elections. Nilinaw din ni Suarez, Senado pa rin ang nangunguna kahit may R B H seven na. Umaksyon lang anya sila sa utos ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior
Indeed, the Senate is taking the lead, um, and now the House is following suit. It is also important for the House to do their counterpart measure dahil hindi naman po pwede na kung ano po ang magiging output ng Senado ay basta-basta na lang po i-adapt po ito ng, ng, kinat- ng Congress. Binanggit niya na, unang-una, the Constitution was not made for a globalized world. Number two, he mentioned again that we need uh, economic amendments in the Constitution. Does he even have to tell us when to do this? I mean, the mere fact the President has mentioned it twice, it's enough signal for Congress and the Senate to start doing your work.
Samantala, hindi naman napapabayaan ng Kongreso ang iba pang mga nakabinbing panukalang batas. Katunayan, ngayong linggo, inaasahang diringgin na ng Committee on Labor and Employment ang usapin ng legislated wage increase sa Kamara. Sabi naman ng kongresista, walang pressure kahit may one hundred pesos proposed wage hike na sa Senado.
Yung wage ho kasi, masalimuot ho ito na paksa sapagkat may supply and demand, nandyan ho yung ekonomiya, nandyan ho yung inflation. Kaya kailangan ho natin pag-aralan at pakinggan ng maigi yung lahat po ng mga panig na maapektuhan sa wage increase.
Nauna nang sinabi ni House Majority Leader Manix Dalipe, masyadong maliit ang ipinasang one hundred pesos daily wage hike bill ng Senado at ang target ng Kamara nasa one hundred fifty hanggang three hundred fifty pesos na dagdag sa arawang kita ng mga uring manggagawa. Luisa Erispe para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.